o zames sa City of Musamis sa Occidental o gusto naman pinaagi sa Facebook page o YouTube channel sa UMC Kumustagming adlaw, Ako si Dazzle Humotik Soane, kini ang o zamis, today. Sa mga headlines. Atake sa kasing-kasing gituuhang -kasing, hinungdan sa hinanaling kamatayon ni Kapitan Paran. Medico-legal report gipagawa sa PNP Osames. Nagpunang mga barangay sa pagpatuman sa Kalimpyo, Hapag Project o Road Clearing Operations, Giila o Gipasidunggan atol sa Liga ng Mga Barangay Meeting. Padayong inisyatibo sa Armas Bailo Bugas, Pagtukod sa Kalinaw o Pagsalig sa Katauhang Usamis noon. ABC Usamis nangandam alang sa selebrasyon sa Pasko. Community Outreach Program sa Osamis Police Station karung bulan sa Disyembre himuong espesyal. First Miss Kinomansur 2024 Malampuson panaghiusa sa mga residente na pakita. Anak na ngayog tabang tungod sa inahan nga mihubag ang abdo na tabangan sa kapin sa 20 city mil pesos na private hospital bill. Aniyang meritalye sa Ozamis today. Atake sa kasing-kasing gituuhang hinungdan sa hinanaling ang kamatayon ni late Kapitan Paran. Medical legal report gipagawas sa PNP Ozamis. Aniyang report. Gipagawas sa Sousame City Police Station ang official medical legal report sa patayang alawas ni late Stimson Abordo bordo punong barangay Ruel Paran. Sa saka press conference, ipaigayon naman sa local media, Huwebes, Nobyembre 21, 2024, nga gipangunahan ni Sousame City Police OIC Chief, Lieutenant Colonel Harvey S. Abel Ianosa. Kaya duman naman, nga nakaplagan ang patayang alawas ni Kapitan Paran, Oktubre 23, 2024, sa Puruk Nueves Timson a bordo nga ana-ana sa state of decomposition. Rason nga wala na himo physical examination tungod sa kahimtang sa lawas ni ini. Gikatako nga missing sa dili mo lapas ka adlaw ang kapitan ay ha pa kini nakita. Base sa report gibanak bana nga namatay ang biktima ala una sa kaadlawon sa Oktubre 19 2024. Tungod sa kahimtang sa patayang lawas sa kapitan sa dihang nakita na ngayong OCPS sa assistance sa PNP Forensic Group Regional Forensic Unit 10 sa Cagayan de Oro City ug base sa medical report ng ipagawas sa kapulisan subay sa eksaminasyon ng ipahigayon ni Police Lieutenant Colonel Christian Carl Terence L. Caballes, Medical Legal Officer, acute myocardial infarction kun at taki sa kasing-kasing ang hinungdan sa hinanali ng kamatayon ni Kapitan Aparan. Wala na no usama madetermina kung aduna na ba nga strangulation o samad sa liog ang kapitan tungod sa estado sa lawas ini Base sa post-mortem of findings, ana-ana sa advanced state of decomposition ang liog sa kapitan. Walay injuries sa external genitalia kun kinatawo. Sumalo sa report, the anus is clean and free of trauma. Walay nakita ng physical external injuries. Walay stab wounds kung samad dinunggaban. No gunshot wounds kung walay samad pinusilan. Walay ligature marks of pressure eh kun mga itimailhan sa pagtuok gamit ang PC o cord. O walay itimailhan sa hospital intervention kung medical nga pag-atiman. Sa pag-examin sa ulog liog sa kapitan, nakita nga ana na kini sa advanced state of decomposition. Walay injuries nga nakita upon examination. Walay ebidensya nga gituok. No ligature marks. Walay fracture kun mga bali nga bukog sa bagul-bagul ug naong. Ang cervical bones walay mga marka sa kutsilyo o unsa man nga fracture o trauma. Samtang ang thorax ug abdomen kumparte sa sa dughan o tiyan sa kapitan, ana-ana sa active state of decomposition o wala nakita ay o external physical injuries. Samtang basis sa report, ang kasing-kasing ni Kapitan Paran nakitaan to quote, The left ventricular wall and interventricular septum have a numerous areas of hemorrhagic infarct. Ang hemorrhagic infarct o HI o sa ka-area sa mapatay ng tissue necrosis na napalibutan sa hemorrhage kuno bleeding. Basis report, the rest of the organs were unremarkable and severely decomposed. Walaw sab nakita ng external physical injuries sa tanang mga kamot ug tiil ni Kapitan Aparan. Severely decomposed na ang mga tudlo, kulamoy ug mga kamot ug etiil. No defense wounds. Wala usab nakita ng mga knife marks sa humeral, radial, and ulnar bolts of both upper extremities. Apan bisan pa nga ng mga findings, gipasabot ni Police Lieutenant Colonel Abelianosa nga bukas ang ilang buhatan sa padayon nga investigasyon sa kaso. Gisiguro usab sa hepe nga gihimo sa lokal ng kapulisan ng tanan aron marisulba ang kaso gamit ang tanan ng mga kahingwaan. Giangkon sa pamilya ni Kapitan Ruel Paran base sa impormasyon nga gihatag niini ngadto sa kapulisan nga sige na sa hospital ug pa sa check up ang kapitan ug nga nagtake na kini og medications alang sa diabetes. Bago lang usab kini nga hospital bisan tuod wala na kini gipahibalo sa ubang mga miyembro sa pamilya. Ug sa gabi una pa kini nawala giangkon sa pamilya nga nakiginom pa si Kapitan paraan ug aduna na gibati sa lawas hinungdan nga nagpahilot pa kini ug nangayo paggani ug init nga tubig aron mainom Nagunang ang mga barangay sa pagpatuman sa Kalimpio hapag a project o road clearing operations giila o gipasidunggan at sa liga ng mga barangay meeting gitutukan ni Leon Chumidalio, ang maong balita Ani ah ang iyong report Atul sa liga ng mga barangay meeting ngayong November 21 ng Tuiga, nga pegayon sa barangay Aguada Osamis City, nga pangulohan ni City Councilor Carlo Moralion, representante sa sekwete uno ka mga barangay sa Dakbayan, og vice-presidente sa Association of Barangay Captains kun EBC, og gitumbungan usab sa mga kapitanis sa nagkalainlaing barangay sa Dakbayan, federated Pabsi President of Misamis Occidental, Board Member Salvador Canlas, og Angel Bidra, ang City Local Government Operations Officer dito kay sa meeting ang mga nagadaiyang inisyatiba nga nakatutok sa pagpauswag sa kalambuan sa matag komunidad o pagpaligon sa siguridad sa dakbayan. Kini nagpakita sa padayong paningkamot ni very hardworking young and dynamic city mayor Tony Henry N.D.F. Waminal Jr. aron mapadayon ang kolaborasyon o kalambuan sa syudad. Usa sa mga highlights sa mga meeting mo ang pag-ila o paghatag pasidungog sa mga barangay nga nanguna sa nagalilaing mga proyekto. Diin kalabot nini ang pag-award o paghatag og certificate of recognition alang sa klinis barangay malampusong nga implementasyon sa halina at magtanim og protas at gulay kon hapag project og ingon man ang top barangay road clearing operations performer kon barko ang barangay Bagakay, Agwada, Tabed ug Pulot ug barangay Embargo mao ang mga barangay nga giila og natagan sa Certificate of Recognition isip cleanest barangay sa siyudad, kini nagpakita sa ilang determinasyon sa pagsiguro og sa pagpatuman sa mga proyekto nga nagtan sa kalimpyo ug kaayuhan sa ilang matag komunidad ang Certificate of Recognition alang sa top performer sa implementasyon sa halin at magtanim ng frutas at gulay kon hapag project nakuha sa barangay Bagakay labo tabid, pulot og barangay embargo. diin kini nagpakita sa ilang dakong pagtanaw sa pagpatuman sa proyekto na nagpalambo sa kahimsog sa komunidad, pinagi sa pagtanom og mga prutas o gulay sa ilang mga barangay. Samtang ang barangay Aguada ang inusarang gihatagan sa Certificate of Recognition alang sa pagpakita sa kausay sa pag-implementar sa barangay road clearing operations kon barko ang maong pasidungong wala lamang napakita sa individual nga pagpaningkamot sa sa mga opisyalis sa mga barangay apan kini usab nagpamatuod sa ini iniusang kolaborasyon tali sa lokal nga kagamanan og mga residente aron padayon nga makabot ang usa ka mas progresibo og malipayong sudan subay so, sa paglantaw sa probinsya din ang matag misa magpuyong malinaon malambuon og malipayon alang sa usamis sudi so ako si Leoncio Medalli Salamat, Leon. Siya pa tayong inisiyatibo sa armas, baylo, bugas, pagtukod sa kalinaw, pagsalig sa katauhang o sa mismo. Marapot si Bernal Taksong. Nagpadayon ang inisiyatibong armas by Lubugas nga opisyal nga gilunsad sa kapulisan sa Osamis kani atong September 5, 2024. Ang programa isip ganti sa matag masorinder nga sa bisan unsa pa ang klase o modelo sa armas nga makadawat usa ka sako nga bugas humay nga nagtimbang og 25 kilos usa kini sa inisiyatibo nga makatabang usab sa pagpaligon sa pagsalig tali sa publiko o kapulisan. Gisaysay ni PNP Osamis OIC Chief of Police, Lieutenant Colonel Harvey Abellanosa, ang pagpadayon sa maong inisiyatibo at sa press conference nga gipahigayon adlong Huwebes, Nobyembre 21, 2024. Yes sir, continue kaya po na ito no, as, as, of this time, naanatay mga pending uh, kuan, kuha. mga na na ang atong stock sa ato ang rice nga ato nang ihatagay so kaagi apon tay mga accomplishments ana sir uh, wala lang kay na na, na, publicize nga accomplishments but uh, every month na atay mga lima unom ka mga mga tao nga mo surrender sa ilahang ilahang Matod pa ni OIC Chief of Police Abilinosa, kini nga programa naglakip sa tinguha sa kalinaw ug kahusay sa dakbayan diin gipasabot niya ang peligro nga posibleng mahitabo For... og mga kakulian nga pwede malikayan. Peace and order, sir. syempre. kay, kung naa po pusil dira, makainom ka, niya, basig magamit pa nimo sa krimen. Ang armas by Lubugas nagpamatuod sa commitment sa kapulisan sa Osamis sa paghatag og solusyon sa mga isyo sa armas o krimen. Pinaagi sa pagsuporta sa Team Asinso Osamis Administration, ubo sa papanguna ni Yang Andriamic City Mayor, Attorney Henry N.D. Puente Swaminal Jr., ug tali sa publiko, nagpadayon ang programa sa pagtukod sa kalina ug pagsalig sa komunidad nga maghatag og mas luwas nga usamis para sa tanan. Alang sa Usamis today, ako si Bernard Dexter. Salamat Bernard ABC Usamis nangandam alang sa selebrasyon sa Pasko. Ani ang report niya Don Decena. Adon naghihapoy mahitabong Christmas decoration contest sa mga barangay sa Dakbayan sa Uzamis. Sa ulahing regular session sa konsiho, gipadayag ni Konsihal John Carlo Morelion ang barangay Christmas decoration contest mao kini ang usa sa mga agenda nga tukion sa ipahigayon nga meeting sa liga ng mga barangay. Si City Economic Enterprise Manager Jaime Tumada iyang konsultahon kung unsa ang maayong concept design sa Christmas decoration nining Paskuha nga maoy sundon sa matag barangay. Gusto ni ABC Vice President John Carlo Morelion nga bisan sa mga midangat nga hagit sa kinabuhi sa mga usamisno ni Ning Tuiga, kinahanglan gihapong masadya ang kasaulugan sa Pasko sa pagdumdum sa pagkatao sa Batang Hisos pinaagi sa pagsaksi o pagsudong sa mabulukon kaayo ng mga Christmas decoration. Uh, this coming uh, November 21, um, Liga ng mga Barangay uh, Regular Session in Barangay Aguada and we have uh, six agenda. Uh, number one is uh, Christmas design per barangay. Uh, tagaan ako murag sa Karun Manggo, na sa karon man god, na ugma, pizza, din na. Pero ang mga barangay is makita ni mo murag hinay ang spirit of Christmas. Pag sulod po na ako sa uh, session hall karon nakita na ang pagganindot ng mga design. dayon kakonsyal din ki. So, Um, magpatabang lang siguro ko ni uh, Sir Jaime o, unsay angay nga mga design nga ihimuon sa barangay para sa ato ang Christmas symbol. Alam sa Osamis today, Adonay Bisina Report. Salamat Adoni Community Outreach Program sa Osamis City Police Station karong bulan sa si Disyembre, himuong espesyal. May balik alam sa report si Leon Shemidalio karong umamot bulan sa Disyembre ang Usamin City Police Station mo ang na usam sa laing community outreach program og tungod kay panahon kini sa kapaskuhan himuon kining usa ka special uban sa suporta sa asenso usami sa administration Pinagini ni City Mayor ni Henry Indy Waminal Jr. ug sa mga stakeholders nga partner sa kapulisan sa Usamis Kini ang gipasabot ni Police Major Yuri D.C. ang Deputy Chief of Police of Samins PNP Station at sa gipagayong press conference baguhay pa lamang sumala pa ni Police Major Rebellas nga aduna na sila na identify nga usa ka barangay ning Dakbayan nga dito himuon ang community outreach program karong umaabot si week sa December. This month, December naman, so among, um, ang outreach program for this month will be um, special para sa mga considering uh, um, December, na, December na siya nun. No? So um, we will announce it to our media sir, kung kano saan natin siya ipahigayon. But definitely, um, naatas sa second week of December sa conduct na to ang ato ang um, outreach program na anatay na identify ng mga na isa ka barangay uh, definitely kani siya nga outreach activity na to will be special of course in coordination gyapon sa so to local government unit under sa uh, leadership ni Mayor Henry Indiwa Minal so gisuportaan ta taniya aning activity so Gibot ya usab ni Police Lieutenant Colonel sa ang OIC Chief of Police sa Usamis Police Station nga karumbulan sa Disyembre usab muhatag sila og usa ka alang sa usa ka usa aron sa pagtabang sa pamilya nga naglisod sa ilang panginabuhian. Naputay nga nakapending nga ihatag nato karong December nga natay isa ka tindahan dira nga among isa ka uh, Osamis sa nga among taga ng isa ka okay. Atol sa community outreach program sa Osamis Police Station, mapahimuslan og madawat sa mga residente sa mga barangay ang libreng grocery, food packs, itlog, medical consultation og tambal, sinila sa mga kabataan, libreng alot og daghan panguban. Alang sa Osamis Today, ako si Yuncio Midalio. Salamat yon. So first, Miss Kenuman Sur 2024 Malampuson, panaghiusa sa mga residente na pakita si Glenray Roduna alang sa report. Hugyaw nga gayo na ito nakalabay nga gabi ang pinakaunang Miss Kinumansur 2024 diinsinansi si Nancy Del Socorro ang nakadaog sa titulong Miss Kinumansur 2024 kung asa gidayig ang iyang katahom talento o pagpakita sa karaktera. Si Janeline Lausa nakakabuto sa first runner-up samtang si Janessa Megro na maoy second runner-up. Gawas din si uh, Lausa ang nakakuha sa dagang special Major Awards. Lagib na ang Best in Play Suit Competition, Best in Evening Gown, Best in Production Attire. Si Charbel Kutana nakadawat usab sa Best in Production Number ug Miss Telegenic. Samtang si Del Socorro ang gipili usab isip Miss Congeniality o nakadawat usab sa People's Choice Award. Si Grona gawas sa iyang pagkakuha sa top 3 gipili usab siya isip nga Miss Potogenica. gawas sa mga major awards gadadawat sa mga kandidata ubay ubay sa ba nga mga special awards sa ang ilang nadawat gikan sa mga nagariang sponsors sa maong event gitambungan ang mga kalihukan nila ni Consul Lordly Fuentes si Preso Consul Dinky Suazo din may sa ilang pagpasalamat o pagdayig sa Barangay Council o SK Council sa Barangay Kinumansura tugod sa pag-organisar sa maong mabulokon na selebrasyon na kininapakita sa nahimong panagtinabangay sa tanan aron nga ang ilang lugar karon na mamahimong malambuon si Kapitan Ricky Alduesa og SK Chairman na City Councilor John Feldway Lungsod na may pasalamat usab sa mga residenta sa Barangay Kinumansura na may hatag sila na suporta aron nga mamahimong magmalampuson ang kalihukan. Gipadayag usap nila ang ilang pagpasalamat kang Ozama City Mayor Attorney Indy Wominal Jr., Congressman Ando Wominal, o Misamis Occidental Governor Henry Wominal, nga padayong nga naghatag o gilig o suporta alang sa kalambuan sa barangay. Ang Miss Junimansur nagpasigarbo dili lamang sa katahum o talentos mga kapatanunan sa barangay. Apan usa sa usab ka pamaagi aron nga mapalambo ang usa o kadasig sa kubrid ang mga kalihukan alayon sa kabisahan sa barangay na gira sa ulog matag Nobembre 25. Alang sa Uzamis Today, kini si Glenn Ray Luna. Anak na ngayog Tabang ay sa inahan ng mihubagang apdo na tabangan sa kapin 27 27000 pesos sa private hospital bill. Ani ang report ni Mary Ann Lumapas. Ang Asenso Usamis Prehospitalization and Funeral Services Program o sa kainisyatibo nga gimugna sa Asenso Usamis Administration aron matabangan ang mga residente labi na katong walay medical insurance. Sa pag-atiman sa ilang mga gastuhan sa hospital, kini nga programa nagtinguha ang mapagaan ang pinansyal nga kalisod sa mga pasyente o ilang pamilya aron sila makapokus o pag-ayo o dili na mag sa dugang nga utang. Si Kimi Lomanggag, dantay uno anyos residente sa Carmen Annex Usamis City, nangayog tabang sa Asenso Usamis Administration aron Matabangan ang yang inahan nga si Luzmenda Rio, 59 anyos, nga nakonfine sa St. Joseph Hospital tungod sa chronic cholecystitis. Paghubag o impeksyon sa abdo nga usa kondisyon nga naapikto sa gallbladder ug mahimong magresulta sa kasakit sa tiyan. Niini, daling gilihok ni Kimi ang mga requirements or makapil sa programa sa Asinso Usa Miss Hospitalization alang sa ilang hospital bill nga miabot sa kantidad nga 27,545 pesos diin kini nakahatag o dakong kabugat sa ilang pinansyal nga kahimtang. Akong mama ang na-admit sa St. Joseph Hospital. Pati liver, 59 years old. Sulod sa pipila ka oras ay ang paghula, tumang ang gibati ni Kimi sa diyang gitawag na iyang pangalan sa Osaka Personnel sa Asenso Usamis Team. Diin siya gipahibalo nga gizero balance na ang iyang excess bill o sa ikatulong higayon, wala siya napakyas tungod kinahatagan o kasulbaran ang ilang bayronon sa hospital. Niini, kinasingkasing ang gipadangat ni Kimi ang iyang pasalamat kang Governor Henry Wominal, Congressman Ando Wominal o Mayor Attorney Andy Wominal tungod sa maing pagnumala sa Asenso Usami's Hospitalization Program nga padayong naghatag o binipisyo sa mga katawhan sa dakbayan sa Osamis nga nagdawat og lubos-lubos og tinuod nga serbisyo alang sa pag-asenso. 27,000. Ah. Uh, magpasalamat ko sa ato ang governor si Governor Henry Hominal o si atong uh, congressman nga si Ando Hominal o atong mayor nga si Mayor Andy Hominal nga dako jung tabang nga ihang gihatag sa amo ang pamilya nga kami nag-suporta per mekaniya, tana tanan namong pamilya nag-suporta kaniya o daghang kayong salamat ninyo mayor sa inyong pagtabang namo sa pag pag zero balance sa mong bill o daghang salamat o maayong God bless kanimo alang sa usamis today ako si Marian Lumapas Salamat aan ang Ozamiz City hatod kanato serbisyo publiko sa Asenso Ozamis News Channel Ubus sa pagdumala sa Asenso Ozamis Administration pinaagi ni Mayor Attorney Henry India Formational Jr. Alang sa dugang impormasyon, please like our official Facebook pages. Kong Ando Waminal, Attorney Indy Waminal, o sa Ozamis News Channel. Please subscribe to the official AONC YouTube channel. Diin makita ninyo nga ka-stream live ang mga programa sa AONC. And yes, Ozamis Today is also on replay sa DXHP FM 90.7 Bay Radio. Sa ngalan sa AONC team, Yonsho Midal, Bernal Texon, at Donny Sena, June Purgatorio, Aris Carpio Kim, Tangaro Makchul Malinis, Mary Melody Reyes, Angela Mecarante, Mary Lumapas, Zander Dalido, si Glenray Ruluna, sa Misamis News Network. Ako si Dazil Humotikson. Daghang salamat. Padayon na Senso Ozamis. Asenso Segundo si Distrito. Asenso Misamis Occidental.